Butil-butil na ang pawis ni Tinoy habang matiim na nakatitig sa mga tiktik kung saan nakaturo ang patpat ni Padre Martin. Tila ba sa paraang iyon ay magagawa niyang kausapin ang mga letra upang sabihin sa kanya kung paano ang tamang basa sa salitang binubuo nito.
Jesus na mawain, Santino! Isa kang bakulaw na tonto! Estupido! twenty-one anyos ka na ngunit itong salitang ito lamang ay hindi mo pa mabasa. Anong sumpa ba ang meron ka? At ubod ka ng pagkahangal? Hindi na ako nagtataka kung bakit sa edad mong yan ay hindi ka pa natatanggap sa ikalawang grado.
Malakas na bulyaw ng pari. Tila nais na niyang maiyak sa kanina pang pamamahiya nito sa kanya. Kung bakit kasi hindi talaga niya matandaan ang mga leksyon na itinuturo nito, lalo na ang pagbabasa. Parang nais tuloy niyang sisihin ang langit kung bakit hindi siya biniyayaan ng kahit kaunting katabaan ng utak. Marahil ay itinaon ng Diyos na tulog siya nang magsabog ito ng talino kaya't hindi siya naambunan kahit man lang gapatak. Kung kaya't sa tanda niyang iyon ay nasa unang baitang pa rin siya ng katon, kasama ng mga batang mag-aaral na nasa edad anim at pito pa lamang. Nakadama siya ng awa sa sarili nang hatawin pa siya ni Padre Martin ng patpat sa ulo. Ang sama ng loob na kanina pa niya pinipigilan ay di kawasang biglang sumambulat. Ano naman sa'yo, Padre, kung ako'y mangmang sa pagbasa? Ayoko na mag-aral kung ang kapalit ay pagiging palalong katulad mo. Na kung murahin at kutyay ng kapwa ay ganun na lamang. Naturingan pa naman kayong alagad ng Diyos. Ngitngit din niyang sigaw sa pari at saka dinampot ang kanyang kwaderno at naiyak na lumabas ng silid-aralan. Nagpupuyos ang kalooban niya kay Padre Martin, hindi dahil mahina ang ulo niya at mangmang ay hindi na siya nasasaktan kapag ipinamumukha iyon sa kanya. Kung bakit ba kasi hinayaan ng simbahan na magturo sa mga paaralan ang mga pari, gayong hindi naman ito mga guro. Sinakop na ng mga ito ang lahat, maging ang pagtuturo sa mga eskwelahan. Kundangan kasi ang inang niya ay pinipilit pa siyang mag-aral, gayong hindi naman kailangan ng dunong sa matematika at pagbabasa sa pagbubungkal ng kanilang lupa. Sa inis ay pinasya niyang magtuloy na lamang sa kakahuyan na sakop ng kanilang lupa. Itatanim na lamang niya ang pinatubuan niyang ilang piraso ng niyog upang magpalipas ng oras.
Naipasya niyang dumaan sa kubo ni Tandang Tiago para humiram ng asarola at itak. Ilang maliliit na hukay na ang nagagawa niya para pagtamnang ng nyog nang makatama ng kung anong matigas na bagay ang gamit niyang asarola. Dinakot niya ang malambot ng lupa gamit ang kamay upang alamin kung ano yon. Napakunot ang noo niya nang may makapa siya. Palibhasa hindi naman malalim ang hukay para sa pagtatanim ng nyog ay madali lang niyang nakuha ang naturang bagay na kanyang nasalat. Isa iyong singsing na panlalaki na gawa sa makapal na tanso. Nang maalis niya ang nakakulapol na lupa rito ay tumambad sa kanya ang kakaibang disenyo nito. Ang pinakatampok kasi nito ay inukit na ulo ng ahas na may nakadikit na bilog na hiyas na kulay matingkad na pula. Bagamat marumi ito dahil sa dumikit na lupa, ay nakakamanghang mukha itong bago at hindi man lamang kinalawang. Ngunit sa tigas ng lupa sa ibabaw nito, kanina ay napipiho niyang matagal na itong nakabaon doon. Saglit niya itong sinipat-sipat bago nakangiting isinuot. Pagkatapos maitanim ang tatlumpung pirasong mga nyog, ay muli siyang nagbalik sa kubo ni Tandang Tiago. Matapos isauli ang kanyang hinirama, ay agad siyang nagpaalam. Malayo pa lamang siya sa kanila ay tanaw niya ang kanyang nanggagalaiting ina. Hindi nga siya nagkamali ng sapantaha. Inulan nga siya ng katakot-takot nitong sermon. Natigil lamang ang pangunguyaw nito nang tumunog ang malaking kampana ng simbahan ng San Nicolas. Hudyat iyon para sa Angelus. Matapos nilang makapaghapunan, ay agad na nagtuloy si Tinoy sa kanyang silida. Dala ng kuryosidad ay muli niyang sinipat sa liwanag ng lampara ang nahukay na singsing. Ngunit muntik niya na itong mabitawan nang biglang gumalaw ang nakaukit na ulo ng ahas. Natampok nito at umikot paharap sa kanya. Kumurap siya upang tiyaking gumalaw nga ito. Napapailing sa sarili na muli niya itong isinuot nang makitang wala naman ditong nabago. Nang gabing iyon ay nagkaroon siya ng panaginip. Isang babae at lalaki ang nakita niyang tumatakbo sa isang kakahuyan. Hawak kamay ang mga itong tumatakas habang sindak na hinahabol ng mga malahalimaw na nilalang.
Nakakahindik ang mga balahibo at malalaking katawan na ng mga ito. Nakakakilabot din ang mapupulang mga mata at matutulis nitong mga kuko. Kitang-kita niya nang masukol ng mga halimaw ang dalawa. Hindi niya alam kung bakit siya napasigaw nang patagusan ng kakaibang nilalang na iyon ng matulis nitong kuko ang dalagang kasama ng lalaki.
Saria!
Hiyaw niyang napabalikwas ng bangon.
Tinoy anak, bakit ka sumisigaw?
Yugyug ng kanyang ama sa kanya. Wala ho, tatang. Matulog na ho kayo ng inang. Tugon na lang niyang hawak ang sariling dibdib. Hindi niya alam kung bakit parang bigla iyong kumirot. Nagtatanong sa sariling muli siyang nahiga. Sino si Saria at bakit parang ito'y kanyang kilala? Ilang araw mula nang mapasakamay niya ang singsing ay natuklasan niyang nagkaroon siya ng mga kakaibang kakayahan. Noong una ay nagtataka siya kung bakit biglang nakakakita siya kahit madilim. Nagkaroon din siya ng kakaibang bilis at lakas. Higit sa lahat ay nakakabasa na siya na labis na ipinagtaka ng masungit na pari na si Padre Martin. Inakala nitong dahil sa mahusay nitong pamamaraan ng pagtuturo ay natuto siya at tumalino. Ganoon pa man ay hinayaan na lamang niya ito sa ilusyon nito. Dalawang buwan bago ang kapistahan ng San Nicolas ay may dumating na dayo sa kanilang baryo kasama ang anak nitong dalaga. Nabili ng mga ito ang matandang bahay ng yumaong si Senyora Huling na malapit sa simbahan. Naging suki ito ng kanyang ina sa mga inaani nilang gulay na kadalasan ay siya ang naghahatid, kaya't nakilala niya ang dalagang si Carolina, anak ng matandang senyora. Ngunit habang lumalaon ay nagiging misteryoso ang mag-ina. Bihira kasing lumabas ang mga ito kahit magsimba, gayong kay lapit nito sa simbahan. Mailap din at hindi makatingin ng diretsyo kapag kinakausap, lalo na si Carolina. Palaisipan din sa kanya kung bakit hindi niya kailanman nakita ng sabay ang mga ito.
Nang linggong iyon ay magkakasama sila ng kanyang tatang at inang na maagang nagsimba. Subalit sa halip na misa ay ang nagkakagulong tao sa tapat ng simbahan ang sumalubong sa kanila. Nakisiksik siya sa mga nag-oosyoso, ngunit nagimbal siya nang ilabas ng mga gwardiya sibil ang walang buhay ng katawan ng kura. Natagpuan umano ng hardinero ang bangkay nito sa likod ng simbahan sa tapat ng bintana ng kampanaryo. Dilat na dilat ang mga mata nito na tila nakakita ng nakakahindik na nilalang bago nalagutan ng hininga. May bahid ng dugo ang bibig nitong bahagyang nakanganga at tuyot na tuyot ang katawan. Tila ba ito'y tumanda sa aktwal nitong edad? Hindi mawari ni Tinoy kung bakit bahagyang uminit ang suot niyang singsing. Nakadama ni siya ng kakaibang aura sa paligid. Nahagip ng kanyang paningin si Carolina na matiim na nakatingin sa bangkay habang sinisiyasat ng mga tauhan ng Alperes. Pagdakay bumaling ito sa naroon ding si Padre Martin at matalim itong tinignan bago nawala sa tumpok ng mga nag-oosyoso. Ang kakaibang pagkamatay ng kura ay nasundan pa ng makailang ulit. Lahat ay tulad ng pagkamatay nito na animoy sinipsip ang lahat ng dugo at katas ng katawan. Hindi naman malaman ng pobreng Alperes at ng mga gwardiya sibil kung sino ang darakping sapagkat hindi nila alam kung sino o ano ang salarin. May palagay akong aswang na mandurugo ang lumiligalig sa ating baryo, anak. Isang gabi ay sambit ng kanyang ama pagkatapos nilang maghapunan. Maang na napatingin siya dito. Sabi ng iyong impo, paslit pa siya nang minsan ay magkaroon ng isang angkan ng mga aswang na mandurugo dito sa ating nayon noon. Umpisang salaysay ng kanyang ama. Mabuti na lamang at nalipol ang mga ito ng isang binatang nagtataglay ng mahiwagang anting-anting. Anting-anting ng horoksyo. Saad pa ng kanyang ama. Horoksyo? Nagugulumihanang tanong niya sa kanyang tatang. Sa halip ay sumagot ay dinala siya ng ama sa lumang silid ng kanyang yumaong abuelo. Ipinakita nito sa kanya ang isang pahina ng itim na libreto kung saan nakaguhit ang itsura ng iba't ibang horoksyo.
Nanayo ang kanyang mga balahibo nang makita doon ang singsing na katulad na katulad ng suot niya ng mga sandaling yun. Nagtatanong ang mga matang napatingin siya sa ama. Unang tingin ko pa lang ay alam kong horoksyo ang nahukay mong singsing, anak. Ang hindi ko lang alam ay kung bakit ikaw ang napili nito. Saad ng kanyang ama. Ang horoksyo kasi ayon umano sa kanyang lolo ay isang metal o piraso ng hiyas na ipinagkaloob noon ng mga engkanto sa ilang mga taong may mga espiritual na kakayahan na kung tawagin ay mga babaylan. Subalit, nang unti-unting nalilipol ang mga ito, ay gumawa ang mga ito ng paraan upang huwag tuluyang mapuksa ang kanilang tribo. Napilitan ang mga ito nga magsagawa ng ritual upang ipag-isa-isahin ang kanilang mga kakayahan at kapangyarihan sa iisang sisidlan. Nang sa ganoon ay magamit ito ng mga ilang malalakas nilang mandirigma laban sa lahat ng uri ng pananakop at kalaban, tao man o kakaibang mga nilalang. Ang mga salinlahi ng mga mandirigmang ito ay kalaunan ay tinawag na mga antingero. Isa pang bagay sa pagkakaalam ng kanyang ama, ang horoksyo ay hindi pangkaraniwang talisman gaya ng iba na pinapakain ng orasyon at dasal, sapagkat ang sisidlan mismo ay may sarili ng kapangyarihan. Bukod pa sa iba't ibang kakayahan ng mga babaylan na nakapaloob dito. Mula rin nang maubos ang mga antingero at maglaho ang mga horoksyo, ay hindi na ito basta-basta natatagpuan ng kahit sino lamang. May kakayahan itong itago ang sarili hanggat hindi ito nakakatagpo ng karapat-dapat na muling magmamay-ari nito. Ayon pa dito, ay masalimuot din ang kasaysayan ng huling nagmamay-ari ng singsing niya. Iyon ay base sa mga pasalin-saling kwento mula sa mga matatanda umanong inabot pa ito at ang kasintahan nitong si Saria. May sabi-sabi na si Saria ay mula sa angkan ng mga aswang na mandurugo, samantalang ang kasintahan nito ay tagapangalaga ng horoksyo. Ang pagkakaalam ng lahat, nakumbinsi ni Saria ang binata upang ibigay sa kapatid nito ang horoksyo, kapalit ng kalayaan nitong magpakasal sa binata. Subalit, dahil namimili ng kanyang Panginoon ang horoksyo, ay hindi ito nagamit ng kapatid ni Saria. Dahilan para paslangin ang dalaga ng sarili nitong angkan.
Ang binata naman ay kusang naglaho kasama ng horoksyo nang malipol nito ang buong angkan ni Saria. Hindi mawari ni Tinoya kung bakit tila nakakaramdam siya ng pait sa narinig na kwento ng ama. Kung ganoon ay may kaugnayan nga ang singsing sa kanyang panaginip. Nang gabing iyon ay hindi tuloy siya dalawin ng antok. Hindi niya mawari kung bakit parang nababalisa siya at pabiling-biling ng higa. Nang walang ano-ano'y nakarinig siya ng malakas na pagaspas ng tila pakpak ng dambuhalang ibon. Sinundan iyon ng tunog ng lumapag na pares ng mga paa sa kanilang bakuran. Tahimik siyang nakiramdam sa kanyang silid. Maya-maya ay nakarinig siya ng malakas na angil at hagok ng hindi niya mawari kung anong hayop. Torning, ano yun? Narinig niya ang tanong ng naalimpungatan niyang ina. Rinig nilang tatlo ang maririing mga yabag ng nilalang sa labas na waring may hinahanap. Ilang saglit itong nagpabalik-balik paikot sa kanilang bakuran hanggang tumigil iyon sa tapat ng silid ng kanyang mga magulang. Napasugod siya sa silid ng mga ito nang marinig ang malakas na pagkaskas ng tila matalim na kuko sa dingding ng mga ito sa labas. Ganoon na lamang ang sindak ng isang mabalahibong kamay na may itim at matutulis na kuko ang biglang lumusot sa dingding nilang sawali. Napatili ng malakas ang kanyang ina sa labis na hilakbot. Agad namang nakuha ng kanyang ama ang itak na nakasuksok lagi sa dingding sa may uluhan nito at mabilis na tinaga ang mabalahibong kamay. Narinig pa nila ang atungal nito na animoy kinakatay na kalabaw bago nila muling narinig ang malakas na pagaspas ng pakpak nito habang palayo. Lintik anak, tila sa mga bahay-bahay sa labas ng kabisera, naghahanap ngayon ng biktima ang aswang na yon. Sindak pa rin bulalas ng kanyang tatang. Nagkamali siya ng pinuntirya. Saad naman niya sabay labas ng kanilang bahay. Walang nagawa ang kanyang mga magulang nang sundan niya ang papalayong aswang. Sinundan niya ang amoy ng dugo nito hanggang sa kalyehong malapit sa pagitan ng bahay nina Carolina at ng simbahan. Tahimik at walang tao doon pagkat ipinagbawal ni Padre Martin ang perya malapit dito.
Hindi niya alam kung bakit bigla siyang kinilabutan nang maisip na baka manganib sina Carolina sapagkat naaamoy niya ang aswang na tila malapit lang sa bahay ng mag-ina. Nakita niyang bukas ang tarangkahan ng bahay ng mag-ina. Kinakabahang dahan-dahan siyang humakbang papasok habang alertong gumagala ang mga mata sa paligid. Makapanindig balahibo ang labis na katahimikan sa loob ng bakuran. Wala siyang ibang naririnig kundi ang malalakas na tibok ng kanyang puso at mahinang yabag ng kanyang mga paa. Ngunit napatigil siya nang muling malanghap ang masangsang na dugo ng aswang. Nagmumula iyon sa labas ng bakuran. Ngunit paglabas niya ay isang matandang nakasuot ng itim na sutana ang kanyang nakitang papalabas ng simbahan. Si Padre Martin? Mabilis itong naglakad habang unti-unting nagpapalit ng anyo sa bawat nitong paghakbang. Humaba ang mukha nito at lumaki ang bibig. Nagkaroon din ito ng pakpak ng animoy sa paniki hanggang tuluyan na itong naging taong may anyong mabalasik at may mahabang dila. Malapit na ito sa kanya nang magpakawala ito ng nakakakilabot na huni. Sinabayan naman ito ng nakakapanindig balahibong sunod-sunod na alulungan ng mga aso sa mga bahay-bahay. Mabilis siyang muling nagbalik sa loob ng bakuran ni Nani Carolina. Ngunit nanghilakbot siya nang makita ang ina nitong unti-unti ring nagpapalit ng anyo. Saglit itong naging si Carolina. Maya-maya ay naging mabalasik ito at nagkaroon ng mga pangil at matutulis na kuko. Hindi siya makapaniwala sa sunod-sunod na natutuklasan. Kung ganoon, si Carolina at ang matandang senyora, ina-inakala nilang ina nito, ay iisa pala. Hindi pa siya nakakabawi sa pagkakabigla nang mabilis na nakalapit si Padre Martin sa kanya. Hinalihaw siya ng malaki nitong braso. Agad na tumagas ang dugo sa kanyang dibdib nang mahagip ito ng matulis na kuko ng aswang na pari. Kusa namang gumana ang kanyang anting-anting. Lumabas sa kanyang bibig ang mga banyagang inkantasyon na hindi pamilyar kay Padre Martin. Hindi kasi iyon wikang Latina.
Nandilat ang mga mata nito nang mahagip din ito sa dibdib ng apoy na biglang lumabas sa kanyang palad. Tila iyon talim ng kidlat na humiwa sa laman ng pari. Agad na pumulandit ang masaganang dugo mula sa bumuka nitong sugat, ngunit nananatili pa rin itong buhay na buhay at nakatayo. Napakawalang hiya mo, padre. Ang lakas ng loob mong gamitin ang simbahan upang itago ang pagiging kampo ng dilim mo. Tungayaw niya sa paring aswang. Tuluyan na siyang sinakop ng kapangyarihan ng taglay niyang anting-anting na horoksyo.
Aha! Hindi ko akalain may nabubuhay pang antingero sa panahon ngayon. Isang antingerong pulpol. Hindi ako papayag na isang tulad mo lamang ang hahadlang sa plano namin ng aking anak sa baryong ito.
Nanlilisik ang mga matang ani ng aswang. Gigil na muli niya itong pinuntirya ng kanyang apoy. Tinamaan niya ito sa gilid ng pakpak nito. Umusok itong gumulong sa lupa habang umaatungal. Nagulat pa siya nang dumating ang kampanyero ng simbahan. Nalanghap niya mula dito ang dugo ng aswang na nataga ng kanyang ama. Natiyak niyang ito nga iyon dahil sa malaking sugat nito sa kamay. Itay! Sigaw nito habang mabilis na muling nagpapalit ng anyo bilang aswang. Mabilis namang kumilos si Carolina at dinaluhong ito. Subalit sinalubong ito ng matutulis na kuko ng aswang ng kampanyerong anak pala ni Padre Martin. Ngunit bago iyon bumaon sa dibdib ni Carolina, ay nakausal ng engkantasyon na itong si Tinoy. Umatungal sa galit si Padre Martin nang makitang biglang nangisay ang kanyang anak. Humahagok itong biglang sinalakay siyang sinalakay. Mariin nitong ibinaon sa likod niya ang matutulis nitong kuko. Sindak na napasigaw ang dalagang aswang nang bumagsak sa lupa ang binata. Nakangising binalingan ng paring aswang si Carolina. Saka nito pinatagusan ng matulis nitong pakpak ang dibdib ng dalaga. Sa nakita ay parang may mga piraso ng alaala ang biglang lumitaw sa balintanaw ni Tinoy. Saria! Sigaw niya. Hindi niya namalayan na umuusal na naman siya ng mga mahiwagang kataga na di niya akalaing alam pala niya.
Nakita niyang saglit na napatigil at di nakakilos ang aswang na si Padre Martin. Maya-maya ay biglang humiwalay ang ulo nito sa katawan nito. Sabay pang nagliyab at natupok ang mag-amang aswang. Agad na dinaluhan ni Tinoy ang dalaga na ngayon ay nasa anyong tao na nito. Kay tagal kong hinintay ang pagkakataong ito, Kale. Sa wakas ay nagtagpo rin ulit tayo sa buhay na ito. Mahal ko. Hirap na ani ni Carolina. Malubha ang naging sugat nito sa dibdib na tumagos sa puso nito. Ako man, mahal ko, patawarin mo ko kung matagal kong naalaala ang tunay na katauhan ko sa bago kong katawan. Kung hindi pa, kung hindi pa ako hinanap ng aking horoksyo. Naluluhang wika ni Tinoy habang mahigpit na yakap si Carolina. Malungkot na napangiti si Carolina bago unti-unting ipinikit ang mga mata. Paalam uli, Kale, hanggang sa susunod nating buhay. Hahanapin uli kita. Makikilala kita tulad ngayon. Bulong nito kay Tinoy. Nakilala ito kanina ni Carolina dahil sa apoy nito na huling nakita ng dalaga bago ito nalagutan na ng hininga sa nakaraang buhay nila bilang Saria at Kalel.